Buhay yung mga bato-bato hindi tinanggal, baka tatalsik yan, may tatamaan. May LED ka, boss? LED. Magkano isa? Wala na?
Para sa'yo, kuya?
Magkano yung ganito, ma'am?
250 lang.
250, mura lang, no? <laughs> Okay guys, dito na tayo sa ano ngayon, Pier 15. Pauwi na naman tayo ng ala la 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 la. Okay tayo ng Baseco. Ito yung Petron dito guys, no? Ayan, no, madami pa sa ano dito, naglalakad-lakad. Pasahero. Ode.
Nakakabot.
Nani? Mana? Bangko. Uy, na. Ano tare?
Tare.
Assalamualaikum.
Ada
Ha? Di ka kasama katambay ba? Hi, shout out guys. Good morning, good morning. Ayan o, napakarami nating kasabay ng mga sasakyan, pero marami man sasakyan, pero papasok tayo dito sa Baseco. Dito tayo liliko. Ayan o. Buti may kasalubong naman tayo dito. May kasunod tayo dito na pauwi ng Baseco. Oh, ayan. Dito na tayo sa ilalim ng tulay from Baseco, papunta ng Baseco. Ito yung tulay papunta ng Delpan. Ayan na overpass. Dito na, paikot na tayo guys na para makauwi tayo na may kasulubong tayo dito na for security. Yan.
Oh, ito rin guys, papunta ng ano guys, pa-Baseco na ito. Ang mga tricycle sa Baseco ay ganito po ang kanilang mga kulay. Ito po yung mga body number, Barangay 649 Tuda ang nakalagay sa kanilang mga body number. Ay hindi muna natin maano to kasi bagong-bago pa yan ay wala pa yung plaka yan kasi bago-bago pa to. So, for today's video guys, dito na ito sa Tacoma. Tacoma lang tayo guys. Okay. Tingnan natin po, nadadaanan natin mga bata dito guys. Oh. Sa Tacoma ay medyo dito, may mga barangay pa dito guys. Yan. Ito guys, sa atin po makikita naman ay may dumarating na barko yata kasi maraming tao dito. Ayan. At saka may mga ano dyan na sinasakay. Yan, truck kanina. Nagsalubong ko dyan yung dinadala yun. Siguro ano yun sa Palawan yun, siguro yun sa Palawan. Hindi pa natin alam yun kung saan na mapupunta yun, sa Palawan ba ibibiyahe yun. Okay guys, malapit na tayo mapasok sa Baseco, Barangay 649 Baseco, Port Area, Manila. Ito na, nakaano naman tayo dito. Dito na yung lahat po ng pumapasok guys. Dito yung pasukan dito sa ano, pag bawat pasok mo dito ng Baseco ay dumadaan ka dito. Wala kang ibang madadaanan kung hindi dito lang guys. Yan, may mobile sila dito na nakaano na may na. Okay, may barangay tanod na nandito sa gilid. At marami pa rin tayong kasalubong na mga tricycle. Iba-iba yung pupuntahan yan kasi yung iba dyan guys, pupunta ng Perian. At yung iba naman ay pupunta po ng Delpan o Divisoria. Yan. At kahit saan saan sila nakasulpot, kita nila lang guys. Okay, ayan. Kaya shoutout lang sa inyo lahat. Good morning. Nakapasok na ako dito sa area po ng Baseco. Ito na po yung area po ng Baseco mga ka-viewers.
Magandang morning sa inyong lahat. Ito, hindi gaano paano pa dito, mga viewers, kasi inaayos pa tong ano po na Maynila dito, ang ating makita dito, no? Kaya nakalagay yan dyan, yung ano po na Maynila ay inaayos. Ayan, mga ka-viewers. No? Naghukay ang Maynila dyan, naglagay po sila ng tubo para mapasok ang tubo ng Maynila papunta dito sa loob ng Baseco kasi ang tubig lang dito guys, mahina. Mahina lang mga ka-viewers. Ayan. Ito, napaka ano minsan kasi pag may mabagal lang dito guys na mauna, minsan matraffic, siyempre, hindi makapag-overtake dito sa dami ng ano, tricycle, kita nyo na lang. Oo. Matraffic-traffic lang dito at saka may umakyat dyan. Pinaayos lang sa taas. Eh, Meralco na nag-ayos dito. Ay, ito yung kanya yata sasakyan yan. Meralco nag-ayos ng, siyempre, alam mo na kung ano ang kanilang chinecheck. Oh. Siyempre, dadaan tayo dito sa palengke para makabili tayo ng ano, baka may mga tsinelas o sandal ating mabibili dito. Ito yung daanan natin ngayon. Ano tayo ng sandal, okay? Bibili ako ng sandal dito banda. Yan. Bibili pa ako dito ng LED. Subukan natin bibili ng LED, okay? Dito sa ano, bibili muna ako ng LED. Siyempre, kuha muna ako ng pera dito para makabili tayo ng LED. May LED ka, boss? LED. Magkano isa? Wala na? No, boss. Ano kaya meron? Wala na talaga, la. Naubos, naubos.
Bibili muna ako ng sandal dito. Para may nakita ko dito na sandal na maganda-ganda, no? Dito, dito. Bibili muna ako sandal. Bili muna ng sandal. Sana.
Para sa'yo, kuya?
Magkano yung ganito, ma'am?
250 lang.
250, mura lang, no?
<laughs>
<laughs>
Oh, 230 na lang, binamano. Ikaw ba magsuot yan?
Oo, kaya gagamitin ko sa pag-drive. Pati nga.
Ito, 41. Saya
Parang pambata-bata to, ah. May mga design-design.
Oo, pwede mo naman tanggalin yan.
<laughs> Natatanggal ba to?
Ano lang yan.
Kaso lang ito. Wala, may mga design-design din, ah. Yeah, boss.
Na, boss.
Ikaw, boss.
Kami yan.
<laughs>
Kami yan eh.
Why?
Ay,
Hindi, so, diyan man ang solar.
Nabasa ko kasi kuwan.
Siya puti.
Si puti.
Ano ba? Malinis dyan, wala.
Yung manalay saya.
Maganda to.
Kapag sinilas ka?
Oo. <laughs>
Ilalay ka, no, basta. Na, hindi na patatawarin kay maraming pera to.
<laughs> Nag-helmet na ako, kinakilala pa ako.
Ay, ganyan talaga.
Oo, ganito talaga pag ano, no? Kahit anong gagawin mo, kilala ka, kaya hindi ka makaligtas.
Kahit magtalok
Di ba? <laughs>
Ano yan? Sakto lang yan o Yan na lang, kunin mo.
Sakto lang to siguro.
Wala nang iba. Kuya, eh. Malalaki na to.
Ha?
Malalaking size. Ay, nagsigot kang kilay.
Patingin na yung sa atin, yung ano,
Ito?
Camouflage. Ano yun?
Ito?
Ayan, maliit yan.
42.